Kuya, nakakabenta naman kayo dito?
Opo.
Ah, marami?
Abot din kami ng gabi.
Ah, talaga?
Dahil maraming tao.
Pwede mag-apply sa'yo, kuya?
Oo, mag-apply na rin kami. Wala kami sinasahod sa Facebook, kaya nga gagatasan namin si Diwata. Kami, hindi. Ayun o, si Diwata, nandito na kami, guys. Nandito si Ma'am Linda Pat. Ayan o. Nag-live ako. Baka sakali. Baka pumasok sa akin yung mga fans ni Diwata. Ano ba yan? You know? Ganyan pala dito, oh, you know.
Pila.
Tara na.
Ay, si Mang Wing nagsabi ko, sana kayo.
Andito kami sa labas.
Dito rin.
Tara, tara. Ganito pala kahaba yung pila, guys, oh. Kay Diwata. Kaso wala pa si Diwata. Yung Chicken Joy nila, ayun. Ah, ganito pala siya.
Anong oras na ba? Ate, inihaw dito rin. Ah, wala.
Iharap ko muna yung mukha ni Diwata para baka sakaling mga viewers. Hello po, magandang gabi, ay magandang hapon. Dito po ako ngayon kay Diwata. Ayan. <clears throat> Ganito pala yung sa ano, guys, oh. <clears throat> Chicken Joy. <clears throat> Ayan, si Diwata, guys, oh. Tapos marami din pa nga ano dito, mga nag-ano, magtitinda. Ayan. Actually, dami natin ito. Tara, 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 tara. Kasi ano, guys, galing pa kami ng Tarlac para pumunta dito. Ba to? Ayan oh.
Ano, siopaw.
Nasaan nilagay yung siopaw?
Andun sa loob ng sasakyan.
Hala, ano?
Nasa loob ng bag ni ano?
Nasa bag mo, sir?
Ha?
Nasa bag mo?
Hindi, nandun sa sasakyan.
At sa sasakyan mo?
May mga nag-ice cream.
Ice cream, ma'am.
Ice cream, gusto ko ice cream.
Mangga, avocado, keso.
Ay, gusto mo na, kain mo tayo ng ice cream. Tapos kakain tayo doon kasi ice cream.
Oh, ikaw pala, sige.
Avocado, keso. Ano, ma'am?
Yan, kahit mali. Yan, ano lang, kahit tikim lang ako, kuya, ganyan ngayon, oh. Okay na ako doon. Oo, okay na ako dyan.
Kay Ma'am Coco, laki-laki.
Oo, kay Ma'am Coco.
Ano? Yan nga, isang ganyan. Ito,
Ice cream, ma'am. Ay, burger dyan.
Kuya, nakakabenta naman kayo dito?
Opo.
Ah, marami?
Abot din kami ng gabi.
Ah, talaga?
Dahil maraming tao.
Pwede mag-apply sa'yo, kuya?
Oo, mag-apply na rin kami. Wala kami sinasahod sa Facebook, kaya nga gagatasan namin si Diwata. Sabi nila, ginagatasan daw sila eh.
Ayan, bumili kami ng
Ayan oh. Ay, salamat. Oh, ikaw na. Oo.
Mga tao dito, mga hindi.
Ayan si Kuya oh, naghahanap buhay sila guys.
Tumaas daw ang kanilang benta ng ice cream. Dahil kay
Mataas daw ang benta ng ice cream. Kuya, walang dagdag.
Kuya, masarap yung ano mo, ice cream. Dadagdagan mo.
Salamat po, salamat.
Ay, babalik ka na dito. Ay, number ka ba? Kasi baka magpa-party-party ako. Uy, mami.
Ganda pala dito, no? Kasi laging nakikita sa vlog. Mga ano, maraming tao. Pero ngayon, wala masyado na, sir.
Meron pa rin yan, sir, mamaya.
Mamaya marami na yan.
Lalo na Sabado Linggo. Pati yan, mamaya nga po. Akin yan. Saan yan?
Oh, ano yan, yan.
Ayun, oh. Guys, ito pala yung diwata, oh. Dito sila nagluluto. Ayan. Dito yata yung take out. Ingat lagi dyan, Team Zombie. Mamaya pa daw darating si Diwata kasi daw, ano, anong tawag dito? May lakad yata. Ikaw, sir, mano di kayo mabenta?
Ha?
Nakakabenta ka naman na marami.
Ah, ayos naman.
Ayos naman.
Nakabenta rin kahit papaano.
At least malaking tulong din.
4, 6, 2, 4.
Anong pinakamaraming tao dito? Gabi, umaga, tanghali, ganyan.
Sa gabi.
Marami.
Pagka tanghali kasi mainit eh, di ba?
Oo, sobra.
Di pag sa gabi.
Kung matyaga ka talaga sa init, alam mo masyadong pupuntang tao.
Bigay ko na lang, 09.
Pero sa totoo lang, sir, galing pa kaming Tarlac. Oo. Kaya nakikita namin dito, kaya puntahan namin.
First time mo rin dito.
Oh, first time ko. Sa Tarlac kami.
Ano namang ano sa Pares ng Diwata?
Ha? Hindi pa, hindi pa. Kakadarating lang namin, baga, kinontent lang. Ay, naka-live nga ako.
Ay, naka-live kayo?
Oh, naka-live nga ako eh. Kaya ki-interview kita eh.
Wala kayong ayuda sa kanila, sir. Hindi ka pinapakain ba yan? Wala? Ma'am Antoinette, salamat sa stars. Thank you. Salamat po, Ma'am Antoinette. Ha?
Hello, shout out. Wow! Salamat pala nag-ano, nag-send ng star.
Ay, ano ba yan?
Shout out.
Ito tunay nga diwata.
Ayan, diwata.
Ayan, Ang diwata ng Cavite.
Diwata.
At ang diwata ng Pampanga.
Ngayon kanina walang pila kayo.
Ngayon wala din pila ngayon.
Oo, kanina wala.
Ha?
Alauna. Kakaano lang.
Pero kapag nandiyan si Diwata, sigurado maraming tao na.
Nagarahe. Yun ang ayaw ko.
Kagabi, may napanood ako, kuya, yung pumipila siya na sumasahod. Napanood ko yun eh.
Pumipila sa sahod?
Nag-ano siya, nag-scam. Napanood ko yun eh.
Dito rin.
Oo. Akala niya trabador siya na ano ni Diwata. Oo. Nakapila siya. Ay, nandun si Diwata. Nag-ano nga kagabi, sabi ni Diwata, hayaan niyo na siya, sabi niya, palayaan niyo na siya, sabi niya. Oo, oh, yan, yun. Yung matangkad na puti na nakapamuti siya. O yun, pero wala na yun sa video. Tinanggal na yun kasi para daw hindi makita. Tara na.
Di ba kanina pa kayo?
Hindi, ngayon pa lang, sir. Kararating lang namin. Kaya nung bumili kami kay Kuya ng ice cream.
Tarlac, Pangasinan ako eh.
Ah, Tarlac. Oh, Tarlac po ako.
Tarlac ka, di ba? Pangasinan naman ako.
Magkapit bahay lang tayo kasi Tarlac, Pangasinan. Pero ano po kayo, Ilocano?
Oo, Ilocano pa.
Ah, okay.
Puro Ilocano.
Pero kung hindi ako Ilocano, Kapampangan ako.
Pero nakaintindi ka.
Medyo, ano lang yung mga awan, mga ganyan-ganyan lang. Naimas, yun lang alam ko.
Makanta mo.
Mga tamo. Kain tayo.
Kini.
Oo, may Kenny. May Kenny, punta ka dito.
Papa na. Papa na. Sa kapitita.
Hello! Shout
Hello, shout out sa mga taga-Pangasinan dyan.
Pila.
Pag may sala ba?
Kung saan mo kami iniwan, nandun pa rin kami.
Oo, nandito pa rin kami, hindi pa kami pumipila.
Ito po yung mga ngayon, yung saan sila kumakain, ayan. Dito po. Ayan. Ah, hindi siya masyadong mahaba yung pila. Dito lang pala. Wala masyadong pila. Wala masyadong pila.
Wala. Kanina, marami yan. Pagdating ko, tapos, nung mga alauna, medyo wala ng pila. Ngayon na lang ulit yan.
Kumain na sila. Ngayon Mamayang gabi naman ulit.
Ngayon ulit yan. Ay, ano, may interview.
Alam ko nga si Tate Eric.
Pila, pila.
Shout Ay, turo ko sa'yo.
Pila, pila.
Overload.